Patay po sa pananaksak ang isang retired teacher sa Occidental Mindoro. Habang sa Camarines Sur, patay din sa pananaksak ang isang lalaki na naniningil po ng utang. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Patay ang isang ginang matapos pagsasaksakin ng lalaking lasing sa San Jose Occidental, Mindoro. Ang dahilan ng sospek, trip lang niyang pumatay.
Marami ang nagluluksa ngayon sa pagpanaw ng retired high school principal na si Glorieta Mendoza, 68 anyos. Ang mas masakit, sa isang brutal na krimen at walang kwentang dahilan, nasawi ang ginang. Kinilala ang suspect na si JJ Bustria, 41 anyos. Sa investigasyon, March 15, alauna ng madaling araw, pauwi na sana galing inuman ang suspect nang mangyari ang karumal-dumal na krimen.
Bigla na lang daw inambahan ng sospek ang lahat ng makasalubong gamit ang dalang screwdriver. Nakita niya ang bahay ng ginang at bigla na lang itong inakyat sa ikalawang palapag. Pilit umanong sinira ng sospek ang screen ng pinto, dahilan para magising ang biktima. At sa kanyang pagbukas nito, sunod-sunod na unday ng screwdriver ang kanyang tinamo.
Minabuti muna ng mga pulis na huwag maglabas ng iba pang detalye habang patuloy ang investigasyon. Siya na nga ang nangutang, siya pa ang nanaksak. Yan naman ang kawalang hiyaan ng suspect na wanted ngayon ng mga otoridad sa Barangay Salvacion, Tigaon sa Camarines Sur. Alas 9:30 ng gabi noong March 14 nang atakihin niya ang 28 anyos na nasa duyan ng mga oras na yon.
May utang daw po kasi, ma'am, ng nagkakahalaga ng 200 pesos yung suspect po, ma'am. Tapos, ang sinisingil po, ma'am, ng victim po, ma'am, yung suspect, hindi po makabayad dahil sa hindi nakabayad, parang napagplanuhan niya yata na saksakin yung biktima po natin, ma'am, yung inutangan po, ma'am.
Buti, naitakbo agad sa ospital ang biktima. Kasalukuyan na siyang nagpapagaling. Sa sino mang makapagbibigay alam sa kinaroroonan ng suspect, ipagbigay alam lamang sa pinakamalapit na himpilan ng pulis. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.